Mahigit tatlong daang residente ng Poblacion seven, Cotabato City ang nakabenepisyo sa libreng serbisyong medikal handog ng tanggapan ni M P Attorney Naguib Sinarimbo. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Malaking tulong para kay Ramili Rosasla ang hatid na medical mission ng tanggapan ni M P Attorney Naguib Sinarimbo sa mga residente ng Poblacion seven, Cotabato City.
Papasalamat po ako sa medical mission, lalong-lalo na po kay Attorney Naguib Sinarimbo. Ako po ay may diabetes, may high blood. Bigyan po nila ako ng mga gamot. Sana, sana po, ah, ah, mayroon po talaga ito sa, kahit saan kasi nakakatulong po sa amin, lalo na yung walang ipambili ng mga gamot. Malaking tulong na po sa amin. Yun lang po. Salamat.
Isinagawa ang libreng serbisyong medikal a twenty-three ng Agosto sa Dato Siang Elementary School. Hatid ng tanggapan ng mambabatas ang libreng check-up at libreng gamot. Katuwang ng tanggapan ng mambabatas ang Ministry of Health at nakiisa rin si M P Romeo Sema at former councilors Henji Ali at Suk Sema.
Ah, nagpapasalamat po ako sa handog na medical mission ni Chief Minister Macacua, kay Attorney Sinarimbo, at saka yung mga staff niya, sa mga doktor na rin po, at sa M O H na nagbibigay sa amin ng libreng gamot po.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.